So ayan guys, kakauwi lang po natin galing sa trabaho at may may nakita akong nag-chat sa akin guys sa page ko po. Mga taga Calbayog diri naparigo. Ha? Sino diri naparigo? Minu-minuto na mamarigo kami mga taga Calbayog. Sino ba yung nagpaparachat? Kaya sira ulo ka ba? Kami pa hinamon mo di naliligo. Ha? Eh malapit sa amin yung dagat. Tangina. Kamu na lang magsasawa magpinarigo sa dagat. Tapos mag, mag magchat-chat ka sa akon page. Di rin naparigo ang mga taga Calbayog. Di rin mga taga Calbayog, kakarayman man na. Anong magchat-chat ka sa akon? Man, pamalason lak na parigo ak dayon, nadirak na pamalason nak na di na parigo. Ay nagbabawa na aton nawong. Nagbabaw aton lawas pag nawang kit sang balas namamadan. Uh, pinsara nala sa usa ka adlaw akong parigo. Tig duha ka oras. Diba yan na, pumarigo ako. So, magulat ako duha ka oras, maparigo na lot ako. Mamaw iton, mao iton hindi na parigo. Ten times a day ako na naparigo. Para di rin lang magmanimaho. Bay ikaw hindi na parigo. Ah. May marigo kami mga taga Calbayog. Ah, bangin nag na, narongsin ka lang ata. Boy, bangin narongsin ka la. Bangin taga kuan na ito yung ginyayakan, taga taga Manila siguro. <laughs> Ano di na parigo? Kadto Calbayog para kumita ka. Mga maggamot ang mga taga Calbayog. No? <laughs> Bada, maaram na kamo, mga ito ah. May marigo ang mga taga Calbayog. Uh, bisi, bisita lang kamo kung karuyag niyo kumita. Ha? So, dahil na pagpaparachat. Kay bangin ko ikaw mayabok, mayawa ka.